May na-receive tayong question regarding automatic transmission at ano daw ba yung mga sign na kailangan ng palitan ang transmission oil. Hello mga paps, I'm Kuya Shane and as much as possible sana, no, wag na tayong umabot sa magkaroon pa ng sign bago tayo magpalit ng transmission oil, no. Mas maganda yan as early as possible, maunahan na natin bago pa magkaroon ng problema. On the idea, pagdating ng mga 2 years or 40,000 kilometers, kung ano man yung mauna, eh dapat magpalit na tayo ng transmission oil. Although we can extend a little bit, pero yan na yung range na dapat na tayo magpalit ng transmission oil. Pero ano nga ba yung mga sign, no, na dapat na tayo magpalit niyan? Well, isa sa mga sign talaga dyan is pwedeng magkaroon kayong experience ng delay sa shifting. Or pwede rin naman na nagkakaroon na may narinig kayo na parang medyo grind sounds. Nako, malala na yon pag may narinig kayo. Or pwedeng magkaroon ng parang amoy sunog sa inyong transmission. Yan yung mga ano yan. Pero commonly ano, delay. Well, yung iba naaayos naman pag pinalitan yung filter, pinalitan yung transmission oil, umaayos. Pero pag nagkaroon na ng worst issue, sadly, no, meron talaga tayong ipapagawa dyan. So, ang suggestion ko na lang sa inyo, as much as possible mga paps, pag kayo ay magpapalit ng transmission oil, siguraduhin ninyo na tama yung oil na gagamitin ninyo. Kasi take note, ano, maraming klase ng oil ang transmission. Merong ATF, merong CVT, at may iba-iba pang version yan. So, sigurado nyo na. Mas okay bumili na kayo sa kasa para sigurado. Then, most of the automatic transmission ay merong filter. So, dapat palitan nyo rin yung filter. So, yun mga paps, no, sana nakakuha kayo ng idea. Huwag na nating hintayin na magkaroon pa ng sign. Unahan na natin kung ano man yung mauna, 40,000 kilometers or 2 years. Kung nagustuhan nyo yung video, pakilike na lang mga paps.